Hi mga kalaki, alas singko na naman po ng hapon at syempre po, ngayon pong five P M sa mga habol po dyan ng mga last draw, yung mga hilig dyan humabol ah, naku po nakakatawa kasi ang dami-dami po nagchat-chat na sinasabi, Sir Red, gusto ko pong humabol ng taya kasi hindi po ako nakataya kanina. Ito po mga kalaki, ang mga lucky numbers na bagong sumada, bago pong uh, tips para po sa mga uh, hahabol po ng taya ngayong hapon na to. Syempre po September five ng alas singko ng hapon, ang gusto ko po, mas marami pong manalo ngayon pong last draw. Okay, kaya kung ready ka na at gusto mo nang kunin ang mga lucky numbers natin, lalong-lalo na po sa mga bago dyan na kunin nyo na po ang mga listahan nyo at pwede nyo pong ilista ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo at tatayaan nyo po yan sa loob po ng tatlong araw bago natin bitawan ang mga numero bago po palitan. Okay? Kaya mga kalaki, sa mga uh, bago pong mga followers namin dyan, tutok lang po rito. Gusto ko po maranasan nyo ang aming mga lucky numbers. At syempre po, huwag niyo po agad bibitawan ito. Okay? Kaya kung ready ka na, ibibigay ko na po ang mga lucky numbers ngayon na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay. Mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon ha, tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po dyan. Okay? At syempre, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers na yan, alam niyo na ang gagawin ko. Iinom muna ako ng tubig. Okay mga kalaki, kunin niyo na po mga listahan niyo habang umiinom ako ng tubig at kapag nagustuhan niyo mga numero, sa tingin niyo, ay maganda to ah. Ilaban niyo po ng tatlong beses yan o kaya tatlong araw po mga kalaki. Okay? Tara na po. Mm. Yan. At syempre po, habang wala pa pong bumibili mga kalaki ngayon, ah, singit-singit po tayo sa pagbablog. Okay, eto na po ang mga unang two-digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na, ilista mo na. Number. Number two at number seventeen. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number twenty-one at number ten. At ang pangatlo po ay number three at number, ano to, eight. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number one seven four. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number two one nine. At syempre po ang pangatlo po ay number eight four zero. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang two-digit at three-digit ha. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers mga kalaki. Ito na po. Ang four-digit lucky numbers mo ay number two five zero two. Yan po ang una. Ang pangalawa po ay number one one six three. At ang pangatlo po, number eight nine seven five. Ayan, kompleto na po mga lucky numbers natin mga kalaki. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto nyo. At pwede niyo po yan mga kaya, kalaki tayaan po sa Lotto Pilipinas, sa National, sa Jueteng po, sa S T L, pwede po yan mga kalaki. Okay? At syempre po, bago po natin ibigay ang four digit lucky, ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, nako, sa masusugid po nating mga lucky followers na nag-aabang po dyan, nako, ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan ha. Subukan niyo pong tawagin yung mga yan. Fake account po yan, hindi po yan sasagot kasi hindi po ako yan. Okay, mga fake account po yan, kaya ingat-ingat po kayo. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ah, ang lucky numbers po natin na to ay na binibigay ay meron po tayong Red Parunquin na account na merong three hundred fifty-five thousand followers. Lagi niyo po i-check ang followers ha. At meron tayong main account na Red Parunquin na may seven hundred thousand plus. Pero ito po ang ginagamit natin ngayon, yung may three hundred fifty-five thousand followers. Okay, kaya ingat-ingat, dapat makakausap niyo muna ako bago kayo maniwala sa mga yan. Okay? Malaki na tayo para po magpabudol sa mga yan. At tandaan niyo po mga kalaki, ha, meron din po tayong Aris Gatchalian na account at meron din po tayo sa YouTube, Red Parunquin na merong seventeen thousand five hundred followers at siyempre po sa TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-eight thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalang kita agad-agad ng mga lucky numbers diyan po sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito. Wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation namin. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Pag-aaralan ko pong i-code yan at kung ano pong tatayaan mo dyan, padadalan kita. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga nais pong subukan ng private consultation, baka dito swertihin kapag na-code ko ang birth month at birth year mo, i-try mo na. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member. Para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga iba na yan, ang mga fake account na sumas na ginagaya ako, baka doon po kayo naka-follow. Nako, mali po yan, hindi po ako yan mga kalaki, okay? At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Ito na po ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number twenty-nine, number thirty-two, number sixteen, number seven, at number five.
Kalahating modern red nga po.
Ayan po mga kalaki. At ito po ang pangalawa. Number eight, number thirty-two, number forty-one, number sixteen, at number seven. Ayan po mga kalaki. Bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, wait lang po, may bumibili.
Mighty Red po kalahati.
Mighty Red.
Ay, hindi. Modern.
Okay. three.
seven. Thank you. Okay mga kalaki, nagbabalik po tayo at ito na po ang six-digit lucky numbers. Unang six-digit mga kalaki, kunin mo na ang listahan mo, ilista mo na. Number twenty-one, number thirty-three, number thirty-eight, number fourteen, number sixteen, at number ten. At ito po ang pangalawa, number twenty-four, number thirty-two, number thirty-five, number thirty-nine, number forty-one, at number eleven. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki ng outlet. Make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo kay, ayan, si Sir Eddie Orasa. Hello po kay Sir Eddie Orasa. Ayan po, shoutout po sa inyo. Diyan po sa may Urdaneta City, sa family Orasa po dyan sa Urdaneta. Hello po. Maraming salamat. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. At syempre po mga kalaki, para naman po sa bansang Singapore. Hello po sa mga O F W natin dyan, kila Ate Girly at kila Ma'am Mayet. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng Toto. Toto daw po. Ang Toto, ang, ang alam ko Toto sa kanila ay Lotto yun sa atin. Okay, four-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers, ibibigay ko po sa inyo. Okay? Kaya mga kalaki, shout out po sa inyo dyan. Lalong-lalo po sa mga O F W, saludo po ako sa inyo dyan. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share lang ng share ng mga videos namin. Pag nakita ko yan, dapat naka-follow ah. Masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!